Narito ng P T V Balita Ngayon. Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na walang basihan ang anumang pag-aangkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Giit ng Pangulo, sakop ng Exclusive Economic Zone ang Ayungin Shoal at bahagi ito ng soberanya at teritoryo ng Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo, lalo pang pinatibay ng huling insidente ng pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang determinasyon ng Pilipinas na depensahan ang karapatan nito sa West Philippine Sea. Magugunitang kahapon, binomba ng tubig ng ilang barko ng China ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon sa Pangulo, patuloy na maninindigan ng Pilipinas at hindi pasisiil laban sa mga hakbang ng China. Sa iba pang balita, matutuloy na ang dagdag na kontribusyon sa Pag-IBIG Fund sa susunod na taon. Ayon kay Pag-IBIG Chief Executive Officer Marilyn Acosta, inaprubahan na ng Board of uh, Premium Increase o ang Premium Increase at inaabisuhan na nila si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil dito. Ibig sabihin nito, magiging four hundred pesos na ang buwanang hulog sa Pag-IBIG mula sa dating two hundred pesos. Ang two hundred pesos ay kukunin sa bawat miyembro habang ang two hundred pesos ay sa mga employer. Magugunitang ipinagpaliban noon ang pagtaas sa buwanang hulog ng Pag-IBIG dahil sa pandemic. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.